What's up, mga kadre? For today's video ay pupunta po pala kami ngayon sa Dumagat River. Dahil ilang araw na lang ako dito sa probinsya ay susulitin na natin. So tara guys, samahan niyo po kami. Bago tayo makarating ng Dumagat River ay madadaanan pala natin itong napakagandang public market ng Libertad, Antique. Dahil may kalayuan din ang pupuntahan natin ay ito, nagpagas muna kami. Almost 21 kilometers din ang layo kaya ang biyahe namin galing dito ay umabot din ng 30 minutes. Once in a lifetime lang itong mangyari. Kaya itong mga pamangkin ko ay sumama na rin. Pagpasensyahan nyo na at ganyan talaga, sobrang mahiyain. Umayon din ang panahon kaya maayos ang naging biyahe namin. Nag-stop over nga pala kami rito dahil may inaantay kaming mga kapamilya din namin.
Tapos, pasok kami doon. O tara, let's go!
At eto na nga, nakarating na rin kami. Linggo pala ngayon kaya asahan natin na maraming tao na ang nauna sa amin.
Magaganda ko mga pamangkin. Oh, pamangkin ko yan. Ramigay. Init ako no. Go, kita mo ura niya, ah.
At nandito na kami sa entrance. First time ko makapunta rito kaya ito, sobrang excited ko, hindi na ako makapag-antay.
Entrance fee, oh. Entrance fee. 35 adult. Ito, 13 above. Hanggang alas 5 lang pala to.
Umabot din pala kami dito ng 30 persons. Grabe, sobrang dami namin. Kaya okay lang, meron naman kaming tagabayad eh. Salamat pala sa pinsan ko, si Nong Gugu. Siya po yung nagbayad ng entrance.
Eto na nga at nakapasok na kami.
Grabe, sobrang na-miss ko tong gantong ambience. Sa sobrang tagal ko rin hindi nakauwi rito. Eto na nga guys, tingnan nyo naman.
Wow, guys.
Ang ganda ng view. So tara, pasok tayo doon sa loob para makahanap kami ng magandang pwesto. Di rin talaga papahuli itong bunso ni Nong Rene. Yan si Aploy, mabait yan. Pagtulog nga lang.
Teka, namumukhaan niyo ba to? Hindi ba artista to? Kamukha ni Enrique Gil ah. Enrique Hilaw pala. <laughs> At eto na guys, nakapasok na po kami sa loob at nakahanap na rin kami ng mapapagpwestuhan para sa mga gamit namin at sa mga dala naming mga pagkain. At ayan na nga sila. Una nang kumain, baka kasi maubusan. Mo talaga, Aploy. Ito pala si Daboy. Grabe kumain tong mga to, takot maubusan. Lalong-lalo na tong anak ni Popong. Pagkatapos kumain ay rekta na nga rito at unang susubok ay yung kapatid ko at mga pamangkin ko. After namin mag-picture taking sa spiderweb ay rekta na kami rito at masusubukan kung gaano kalamig itong tubig dito sa Dumagat River. At totoo nga guys, sobrang lamig dito. Sobrang sarap sa feeling. Gantong ambience, malayo sa ingay ng syudad. Dito mo lang talaga maramdaman sarap mamuhay dito sa probinsya.
Oh, yun, tara, marunong na. Ito, tara, gwapo.
Sa taga-Badiangdiang kay Borbs Rene, kag kay Toy Ronnie. Kay ano, ang sungak-sungak ng Sumsuman.
At hindi mawawala ang picture taking. Kasama ang mga kapatid ko, pinsan at mga pamangkin ko. At maging baon na memory pag nakabalik na tayo sa totoong realidad ng mundo. Hanggang dito na lang tayo, mga kadre. Maraming maraming salamat sa suporta nyo.